God hates pride. Proverbs sixteen eighteen. Pride goes before destruction, a haughty spirit before a fall. Sa panahon ngayon, parang normal na ang magmalaki. Sa achievements, sa social media, sa kayamanan, o sa sariling kakayahan. Pero malinaw ang babala sa Proverbs sixteen eighteen. Pride goes before destruction, a haughty spirit before a fall. Ibig sabihin, ang kayabangan ay laging nauuna sa kapahamakan. Ang taong palaging iniisip na siya ang tama, magaling, o mas mataas kaysa sa iba, ay unti-unting lumalayo sa Diyos. Bakit? Kasi ang pusong mayabang ay sarado sa pagtutuwid, sa pag-amin ng kasalanan, at sa kababaang loob. Ang Diyos ay laban sa mapagmataas pero malapit sa mapagpakumbaba. Gusto niyang lumapit tayo sa Kanya, hindi dahil sa tingin natin ay karapat-dapat tayo, kundi dahil alam nating kailangan natin siya. Ang kabaligtaran ng pride ay humility. At sa harap ng Diyos, ang kababaang loob ang daan sa pagpapala. Kapag inaamin nating wala tayong kayang gawin nang walang tulong niya, doon siya mas lalong kumikilos sa ating buhay. Kapatid, baka may areas sa buhay mo na pinapakita ni Lord kung saan ka dapat magpakumbaba. Huwag nang hintayin pang masaktan bago matuto. Piliin mo na ngayon pa lang ang landas ng kababaang loob. Tara, manalangin tayo. Panginoon, salamat sa paalala mo ngayon. Patawarin mo po ako kung minsan ay pinapairal ko ang pride sa puso ko. Turuan mo akong mamuhay ng may kababaang loob, laging umaasa at nagtitiwala sa iyo. Ayaw kong mapahamak dahil sa pagiging mapagmataas. Linisin mo ang puso ko at gawin mo akong mas katulad ni Hesus. Sa kanyang pangalan, Amen.